Hello guys! Good day! So ito ang inyong Kuya Ace ng Lakbay ni Alas. So for today's video, so ayun, makita nyo, bit-bit ko tong kahon na to kasi kailangan ko tong punuin. Kasi ngayong araw na to, today is Friday, ito talaga yung schedule ng delivery namin ng itlog sa palengke. So supposed to be ang order sa akin ay nasa 85 boxes. So ayun ay in total ay 8,500 eggs every Friday. Eh medyo kinapos tayo. So itong box na hawak ko, ito ay box number 70. Eh kulang pa yung laman ng box 70 para maging mai-deliver natin ng 70. So hinarvest muna natin to, itong mga itlog na nandito ngayon. So ngayon ay parang mga 1:30 or 2 o'clock in the afternoon na. So hinarvest na natin to para mapuno natin yung ating kahon. So magtataka yung nanay ko nito, pag harvest niya bukas, kasi pag nag-harvest siya ng morning, eh binibilang niya talaga kung ilan yung itlog per layer. Bakit? Ang reason nan guys is para ma-monitor namin. Ano? Para ma-monitor namin kung tumataas ba, bumabagsak ba yung ating production. So, isa yan sa tip na pwede kong ibigay sa inyo para ma-check niyo kung yung bang inyong mga layer quails ay productive pa. Kung sa palagay nyo, bata pa yung inyong mga alagang pugo at mababa ang production, paano nyo malalaman na mababa ang production? Siyempre, dapat meron kayong monitoring. Ano yung monitoring? Di syempre, bibilangin nyo. Siguro naman, alam nyo kung ilan ang laman ng isang layer. Ano? So, i-expect nyo na yung laman ng isang layer, at least malapit doon yung laman na itlog nung bawat catcher nyo every morning. At kung hindi naman, i-check nyo rin, baka matanda na yung mga pugo nyo. Possible kasi na nag-stop na sila utay-utay ng pag-itlog. Hindi na sila everyday nangingitlog. Baka every other day na yung mga ibang mga pugo nyo na nangingitlog. So, kailangan ma-check nyo yan para at least ma-monitor nyo, syempre, yung inyong consumption din sa feeds. Kung sa palagay nyo, hindi na tama na tuka sila ng tuka pero hindi sila nagpo-provide ng itlog sa inyo, eh, factor yon para i-proceed na natin sila sa culling. Merong iba guys na nagka-culling, lahatan. Meron naman ibang nagse-selective culling. Ano ba yung selective culling na tinatawag? Ang ginagawa nila doon, isa-isa nilang hinahawakan yung mga pugo. Makikita nila doon kung mapayat or mataba. Kinakapa yung puweta ng mga pugo kung may itlog or wala. Kasi Yun yung way nila para ma-maintain pa nila, ma-keep nila yung mga pugo pa na possible na umiitlog pa ng maayos. Ang sa akin lang, hindi ko yun ginagawa kasi nakaka-stress yun sa mga alagang pugo. Imagine mo, iisa-isahin mo silang hawakan para lang makita mo kung umiitlog pa ba sila or hindi na. So, ako nakabase ako sa production result and then sa age ng mga pugo. Alam ko kung kailan ko sila inilagay dito. Meron tayong records kung kailan sila na dumating sa ating mini farm, sa ating Alas Quail Farm. So, alam din natin kung hanggang kailan lang sila magstay dito. So, usually, yung mga culls natin na pugo, kung makikita nyo sa ating mga previous videos, ipinamimigay natin yan, guys. Ano, pag walang tumatanggap, <laughs> naghahanap tayo ng buyer. Pero most of the time, 80% po ng pagkakataon, eh, pinamimigay lang natin yung ating mga alagang pugo. Hindi na natin sila pinagkakakitaan kasi nga, number one, pinagkakitaan na natin yung ating mga alagang pugo. And number two, masaya tayo na nagbibigay tayo, especially sa ating mga kamag-anak, kabarangay, or kahit sa kabilang barangay na nakabalita na namimigay tayo ng mga pugo. So gustong-gusto yan ng mga ika nga din sa Batangas ay mga magbabarik. Ano, dahil pamulutan nila yan. So tayo, hindi tayo masyado kumakain ng ating mga alagang pugo and halos hindi talaga tayo <laughs> kumakain, no? Tumitikim lang tayo pero hindi natin siya hobby na gawing pagkain, pamulutan, or whatsoever. So, ayun guys, proceed tayo since napuno ko na itong box na to. Proceed naman ako sa pagbabox. I mean, since nakabox na pala, proceed tayo sa pagtatali. And then, i-deliver natin to ngayon. Actually, naghihintay na yung ating mga kliyente. So, meron tayong ilang mga kliyente sa palengke. Hello po dyan sa mga taga, ano ba to? New Public Market. Ay, sorry, Old Public Market pala po sa Batangas City. So, meron nadagdag ng mga kliyente sa atin kasi nga, alam niyo na, ber months na, pasok na naman yung December. So, taglakas na naman. And then, i-expect natin guys na after January, February, medyo bababa na naman ulit yung demand ng mga pugo. So, sabi ko nga sa inyo, ang inyong paglo-load ng mga RTL ay minimal lang. Ano, kasi baka magulat kayo pag biglang bumaba yung presyo, wala na naman kayong pagdala ng mga itlog. So, andyan na naman yung mga umiiyak nating mga quail raisers. Bakit? Kasi nga, bagsak na naman daw ang presyo ng itlog ng pugo. So, tama lang na maglagay tayo ng sapat. Ako nga guys, may bakante pa akong cage. Hindi ko siya niloloadan. Kasi nga, ayoko na dumating na naman ako sa punto na sobrang dami kong itlog ng pugo, baba na naman ng presyo, wala na naman akong kikitain. So, andun na lang tayo sa timing and balancing ng paglo-load ng mga RTL. So, ayan, makita nyo yung mga basket natin sa likod, wala na silang laman kasi nga naibox na ng aking tatay at saka ng aking nanay yung mga itlog ng pugo ngayon. So, ang gagawin naman natin, tara, talian na natin yung mga quail eggs at ng ating ma-deliver na.
Ito guys, kung makikita nyo, naka-ready na yung mga itlog natin. So, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Ito yung pa-70 natin. So, ito nga yung nilagyan natin kanina. And ang ginagawa ko guys, para mabilis makapagtali, eh naghahanda na ako ng itong mga straw. So straw yung gamit namin na pangtali para sa ating mga boxes. And kung nagtatanong kayo guys kung saan ba nakakabili ng quail box, ako po mismo ang pumupunta sa Rosario, Batangas. Ano, meron po doon na isang agri-supply, agri-vet supply na nagbebenta po ng quail boxes. Unfortunately, last week or 3 days ago ata, nagpunta kami ng Rosario, eh, wala silang box. Meron naman daw, pero wala daw divider. Ano ba yung divider? So, yun yung nagsa-separate sa mga itlog every 4 pieces. Every 4 pieces dito sa loob ng box. Importante yun guys kasi pinoprotektahan na yung mga itlog, especially kapag umaalog, pag nagdi-deliver kayo, iwas basag talaga yung ano, iwas basag talaga yung ating mga itlog pugo. So, huwag kayong gagamit ng box na walang divider kasi sigurado ako, takaw basag yan sa inyong mga quail eggs. So guys, ang pagtatali naman ng itlog ng pugo, every 5. So 1, 2, 3, 4, 5. Every 5 boxes, tatalian nyo siya. So yung aming straw, sukat na yan para maitali itong ating 5 boxes. And sa pagtatali naman guys, wala namang special. Nasa sa inyo na yan kung paano kayo magtatali ng itlog ng pugo. Ako kasi pag nagtali ako nito, yung hindi na siya matatanggal. So kailangan na siyang gupitin ng gagamit. Bakit? Kasi one time, hindi ako ang nagtali, hindi ko alam kung sino. Yung aking City Mart supermarket ay medyo nagsabi na dumaus-os daw yung itlog. Sabihin, yung straw, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yung straw ay 71 boxes pala to. Tama ba? 71 boxes, hindi ko sure. Dumausos nga daw yung straw. So, nabasag yung mga itlog. So, ang ginawa nila, naghanap pa daw sila ng pamalit kasi nga yan ay sa City Mart, yan ay PO. Ano, ibig sabihin PO, purchase order na yan. In order na yan ng bawat branches. So, kailangan makarating yan sa bawat branches na kumpleto. So, naghanap pa daw sila ng pamalit nila sa palengke.
So sabi ko, kapag ako na magtatali, eh, sisiguraduhin ko na na hindi na siya yung matatanggal pa. So yan. So kahit umalog-alog siya, eh, napakatibay ng ating pagkakatali. So, every 5 boxes guys yung gagawin yung pagtatali. 1, 2, 3, 4, 5. So mapapansin nyo, mostly ng aming mga boxes ay bago. And ang price ng box, kaya guys, i-charge talaga namin to sa mga kliyente kapag hindi sila nakakapagsoli, eh napakamahal na. Nag-start ako ng quail farming business ko. Ang box ay nasa 500 pesos na ang isang bundle. Tapos mas mura pa yung parang disposable siya na manipis. So parang ano lang yun, 4 pesos lang per box. So tumatama lang siya or pumapatak lang siya ng 400 pesos per bundle. So bundle of 100 pieces. Eh ngayon, isipin nyo, pupuntahan ko pa siya sa Rosario. Tapos ang presyo niya, 730 pesos. So pumapatak ng 7 pesos and 30 cents yung kada kahon. So hindi mo siya pwedeng ilibre. 1, 2, 3, 4, 5 sa mga kliyente mo. Kasi nga, dun pa lang, namuhunan ka na. Namuhunan ka na sa boxes pa lang. And yun nga guys, share ko din sa inyo ha. Nung nag-start ako ng quail farming 4 years ago, kung di ako nagkakamali, ang presyo ng feeds nun, 1,000. So almost 1,1. Sabihin natin 1,1. 1,090. So yun yung presyo nung feeds nung nag-start akong mag quail farming. So nun wala, hindi ako nagba-vlog, wala akong ginagawa. Ano lang, pure ano lang talaga yon. Pure quail farming lang. Pure enjoyment, pure business. Eh ngayon, so medyo nagsha-share na tayo ng mga information kasi nga, hindi naman natin masasabi nga kung sino ba talaga yung may gustong mag-business ng quail farm or so ang ginawa natin is kahit paano nagsha-share tayo ng mga alam natin kasi wala namang bayad ang mag-share ng information. Yung iba nga lang natatakot mag-share ng mga ganito, mga tips and tricks, sabi nga. Kasi syempre, once na natuto na rin yung iba, gagayahin yan. So, ngayon, nasa sa'yo na lang kung paano mo pag-iigihin yung natutunan mo. So, ako hanggat kaya kong i-share sa inyo yung mga alam ko, sige lang, go lang. Meron nga tayong tinuruan before, eh, medyo sabi nila nalugi daw sila. Kasi pandemic yun eh, 'di ba? Pandemic time yun. So halos lahat nalugi. Even ako bumagsak rin ako. Pero hindi ako nag-stop doon. Hindi ko sinabi sa sarili ko na ayoko na. Kasi Nakita ko talaga yung ano, nakita ko talaga yung potential na meron kang kikitain, hindi ka naman agad-agad yayaman dito. Kasi nga, kung gusto mong yumaman sa pagpupugo, mamumuhunan ka ng malaki. Ano, and plan ko guys na mag-upload ng panibagong video. Ang aking bagong video na i-upload, iniisip ko pa lang kung paano ko siya bubuin, is yung 2023 budget sa pagko-quail farm. Kasi yung last na video ko, eh, matagal na, ang dami nang nagbago. Even sa prices ng materyales sa cage, even sa prices or, yan nga, sa prices ng feeds, and especially yung ating mga RTL. Pag sabi yung RTL, ready to lay na yan. So yan na yung 25 to 28 days old na pugo na idinideliver sa atin ng ating mga supplier. So dapat lahat babae, or at least man lang 99% ng i-deliver nila sa inyo ay mga pugong babae. Huwag kayong papayag na na-deliveran kayo, tapos after a month or two, maririnig nyo na tumitilaok na yung mga pugo na i-deliver sa inyo. Ibig sabihin, madami yung ratio ng lalaking pugo. And masama yon guys. Kasi, tutuka rin ng tutuka yung mga lalaking pugo na yan. Pero hindi yan mangingitlog. Kahit anong gawin mong pilit sa mga yan, hindi yan mangingitlog. Aabalahin lang yan yung inyong mga babaeng pugo sa loob ng cage. Kasi lalaki yan, so kakastaan ng kakastaan yan yung inyong mga pugo. And kapag ganun, yung iitlog ng inyong mga pugo ay fertile. Pag fertile eggs, mas maiksi yung shelf life. So mas madaling masira, mas madaling mabulok kasi nga buhay yung itlog. So ito, masasabi ko na iisa lang talaga yung lalaki dyan sa mga batch na yan ng aking pugo. Kasi isa lang talaga yung naririnig ko na tumitilaok dyan. Ayan. So nakailan na tayo? Oh, 20, 30, 35. So may mga ilang boxes pa tayo na ikakahon. And guys, alam nyo ba na ang pagpupugo, tunay talaga na maganda. Ano, ang laki lang talaga ng ilalabas mong puhunan kapag naisipan mo, natutunan mo, binalak mo, tinuloy mo talagang mag-alaga ng pugo. Kaya sabi ko sa inyo, huwag niyong iaasa sa iba yan. Tutukan nyo kung gusto nyo talagang gumaling, gumanda yung inyong pagpupugo. Tutukan nyo.
Kasi ako nakita ko last time na parang basa yung mga ipot ng alaga kong pugo. So, nag-isip na ako, no? Nag-isip na ako na baka may mali. So, anong kailangan natin gawin? Kailangan ba nating mag-vitamins? Kailangan ba nating mag-antibiotic? And so far, so good. Kaya ko siya na-observe kasi ako mismo last time, so ilang araw, nung nagkasakit nga ang nanay ko, nilagnat. So ilang araw na ako humaharap ako mismo dito sa pagpupugo, ako mismo yung nakakakita na may problema, may mali, or may kailangan itama. So doon pa lang guys, makikita na yung concern nyo doon sa inyong mga inaalagaan. Oo, alam natin na lahat ng nagbi-business into money. Kaya ka nga nagnenegosyo eh. Kasi gusto mong kumita. Pero kung kita lang yung inaantay mo, i-expect mo na malulugi ka dyan. I-expect mo na babagsak ka. Kasi hindi mo alam kung ano yung in and out ng business mo. Baka nga pag nagpupugo ka, kumuha ka lang ng tao. Baka hindi mo nga alam kung paano magtanggal ng ipot. Baka hindi mo nga alam kung anong oras ba dapat pinapatuka, pinapainom yung mga alaga niyong pugo. So, worst comes to worst, eh talagang pag natripan ng nag-aalaga ng pugo nyo na wag mo nang patukain sa oras, wag mo nang painumin sa oras, eh hindi mo alam, hindi mo chine-check. Ang inaantay mo lang yung harvest ng itlog. Ang inaantay mo lang yung pag pinick up na yung mga itlog sa bahay nyo ng mga buyers nyo or pag nag-deliver ka, yung bayad sa'yo. So for sure, i-expect mo yung pagbagsak, yung pagkalugi ng business mo. Especially itong pagpupugo. Ito kasi kailangan may puso ka dito eh. Kailangan marunong kang tumutok. So, kagaya niyan, nakikita niyo yung mga ipot ng pugo. So, i-check nyo. Ano bang tsura ng mga ipot ng pugo? Okay pa ba? Yung mga pugo ba, okay pa bang tumuka? Makikita nyo naman yan guys kung talagang andyan yung pagtutok mo sa iyong business. Kahit anong business naman guys, no? Kung hindi mo tututukan yan, ibabagsak ka niyan. Anong masasayang? Number one, yung pera mo. Kasi nag-invest ka ng pera dyan. So, nag-invest ka din ng panahon. Ako kasi guys ngayon, wala na talaga akong permanent na trabaho. So, nung nagtatrabaho pa ako, napakalaking bagay talaga na may pumapasok sa yung sahod. So, yung ina-expect mong sahod monthly, ando doon na yon. So, for the household expenses and others na yon. Yun ngayon, purely business na lang talaga. Meron po akong car rental business. So, meron akong apat na sasakyan na pinaparentahan. And then, ito ang ating quail farm. So, yung ating mga pag-aalaga ng manok at baboy, ano na lang natin yun guys, tuwa.
So, masaya talaga ako na ganun yung ginagawa ko sa buhay ko. Siguro, sasabi ko rin naman na tama yung desisyon ko na tumutok na lang talaga ako sa pagbibusiness. Number one, bakit? Tutok din ako sa pamilya ko. Ang saya na pagkagising ko sa umaga, wala akong iniisip na anong oras ako uuwi. Bakit? Kasi andyan lang ako sa bahay. Aalis ako syempre pag magde-deliver ako ng sasakyan, pag magde-deliver ako ng pugo. Pero most of the time, 90% ng oras ko, nasa bahay ako. Kasama ko yung pamilya ko. Yan yung kagandahan ng meron kang business. Yan yung kagandahan na nasa bahay ka. Kahit pa paano kumikita ka. Hindi naman tayo sa naghahangad ng sobrang pagyaman. Yung bang tama lang na nakakakain tayo sa bawat araw, napoprovide natin yung pangangailangan ng pamilya natin, andyan yung nababayaran natin yung ating mga household expenses, yung kaunting luho nating internet sa bahay, alam mo, which is ginagamit naman natin sa business. So, masaya na tayo na ganon. Ganon yung nangyayari sa ating buhay ngayon. And hopefully, after 5 years or 5 years from now, bayad na natin yung mga sasakyan kasi lahat ng sasakyan na meron ako, kami ng aking misis, ay mga installment yon. So, nakuha namin siya during pandemic. Yun yung isa sa naidulot sa amin ng pandemic nung lumakas yung aming business na car rental. So ngayon, madami na tayong, ganun din, parang pugo din, madami na rin nagpaparent ng mga sasakyan. So pagalingan na lang talaga ng pagmamarket. Ano, paano mo i-handle yung mga clients and customers mo. Pagalingan na lang talaga. So, after 5 years, hopefully, yun lang talaga yung sa akin. After 5 years, hopefully, eh, stable na. Stable na, bayad na yung mga sasakyan. So, may rumenta man o wala, alam mo yun, may rumenta man o wala, hindi ka mag-aalala na wala kang panghulog. Kasi bayad na sila. Yun na lang guys yung nilulook forward ko talaga. Ngayon, kapag nahihirapan ako, pag napapagod ako, yung nilulook forward ko na itong mga paghihirap at pagtitiis natin ngayon, for sure magbubunga yan in the future. Kasi wala namang naghangad ng sa pasama. Lagi ang gusto natin is sa paganda in the future, mapabuti tayo in the future. Nung bata pa ako guys, wala akong plano. Wala akong kaplano-plano na isang araw magiging entrepreneur ako. Magkakaroon ako ng business. Wala. As in, ang gusto ko lang before, pagka-graduate ko, hanap tayo ng trabaho. Kasi yun yung mag-aahon sa atin sa kahit papano, eh, mahirap nating buhay. Alam niyo yun, wala. Ang gusto mo lang, gumraduate ka na, magkatrabaho ka na. And yun nga nangyari. Nung nag-aaral pa lang ako, nagtatrabaho na rin ako. So, sa hindi po nakakaalam, nagtrabaho ako sa fast food, yung dalawang magkakompetensyang fast food po, yung Bubuyog at saka yung Clown. Parehas ko na pong natrabahuhan yan nung ako ay nag-aaral pa. And then, nung nagka-college na ako, eh ako po ay nasa call center na. So, yun po yung isa sa nakatulong sa akin para makapagtapos ako ng aking pag-aaral. So, sabi ko nga sa sarili ko, parang hinasa na ako ng panahon. Ano, hinasa na ako ng panahon para mas maging matatag. So kaya pag may mga problema kami na hinaharap ni Mrs. ngayon, usap-usap na lang. Lagi din naman namin pinapanalangin yan sa Diyos na bigyan tayo ng magandang buhay. Ano? Kasi wala ka namang ibang gusto. Alam mo yun? Basta maging ayos lang palagi yung ano, yung pamilya mo. Healthy sila, healthy ka. Guys, number one priority niyo lagi yung health niyo. Pag alam niyo pagod na kayo, hindi naman bawal magpahinga. Ano, hindi bawal magpahinga. So, ang dami kong naikwento sa inyo. Patapos na ako magkahon ng ating mga ano, ating mga pugo. Then after nito guys, maliligo na ako kasi magde-deliver na nga kami sa palengke. And for sure, kahit papano, mamamalengke kami ng aming for one week consumption. So mas mahal kasi guys kung pakonti-konti kang bumili ng mga pangangailangan mo sa bahay. Sabi ko nga sa misis ko, bukas na lang natin i-deliver sana kasi talagang schedule namin ng Friday sa palengke. And then, nakapending na rin guys yung order ng City Mart Supermarket na naka-minimum na kami doon ng 50 boxes. Sabi ko sa kanila na mag-minimum na tayo ng 50 boxes kasi minsan nagpapadeliver sila sa atin ng 30 lang. So, sayang naman yung gasolina. So, parang 2 weeks na or 3 weeks na ata na 50 boxes yung PO nila. So, for sure, kakapusin ako nito next week ng itlog. So, pine-prepare ko na yung sarili ko kung paano ko hihingi ng sorry sa aking mga kliyente. Merong hindi mabibigyan, hindi madideliveran. Kasi nga, nagiging ano na naman, consistent na naman yung pag-order ng City Mart, which is priority ko talaga sila. Kasi, during pandemic, hindi sila masyado nag-stop. Nagbaba lang sila ng mga orders nila pero never silang nag-stop ng pag-order sa atin. So guys, so makita nyo, clear na. Clear na yung ating coast, ng ating table. So, hopefully meron kayong kahit papano natutunan sa mga bagay na sinabi ko. So, na-share ko na sa inyo yung pagpupugo and somehow nag-share ako ng simple life story ko kung paano nga ba tayo naging mas matatag, no? Mas paano tayo mas naging Mas paano natin kinaya yung mga pagsubok natin during these trying times. So hopefully, yung mga nag-aalaga ng pugo, enjoy nyo guys tong panahon na to. Maniwala kayo sa akin kasi sobrang ganda ng season basta pumasok na yung ber months. And hopefully, magtuloy-tuloy na to all year round. Kasi sayang naman yung puhunan kung talagang seasonal na lang yung talagang pagpupugo. Ano? Kasi ang dami na namang mga street vendors talaga na kwek-kwek yung tinitinda. So sa mga kumakain ng kwek-kwek, damihan nyo pa yung kain nyo, no, para tumaas yung demand sa itlog ng pugo. So guys, once again ha, itong inyong Kuya Ace ng Lakbay ni Alas. Maraming salamat sa inyo sa patuloy niyong pagsuporta, patuloy niyong panonood. Nagbabalik na tayo ulit sa pagba-vlog. So hindi ko alam kung magiging consistent pa tayo, pero pinipilit ko na maging consistent tayo sa pag-upload ng ating mga videos. Once again, itong inyong Kuya Ace guys ng Lakbay ni Alas. Lagi niyong tatandaan na wag na wag niyong pagdududahan yung mga sarili nyo, sa mga kaya, mga pwede niyong gawin. Never stop dreaming, never stop believing. Kasi hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng mga pagsisikap mo.